Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama Secret Channel, of Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a random gabay for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information po ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha for the sign of Leo. So let's see, there's a Three of Cups, a celebration and socialize, no? Maging aware ka dito, no? Para magiging masaya at magiging maligaya ka dito sa lahat ng bagay na gagawin mo, from transaction, communications, friendship. Oh. And this is something that Queen of Cups, no, mag, kumbaga magkakaroon ka ng emotional um, healing dito. Magiging kalmado ng iyong emosyon. And this is something the Four of Wands, some of you magkakaroon talaga ng double calculation with a, a wedding, celebration. Now, there's a twin flame energy eleven eleven. Maaaring meron ka ditong ikasal. No, maaaring umay umuwi. No? Magkaroon ka ng gather with your friends. There's a Five of Swords in reverse, something a fair fight. Magiging maayos na ang iyong kalagayan ng sitwasyon. Now, there's a chariot with an action and movement. Magkakaroon ng changes and development na sa situations mo. Na maaaring uh, magiging kalmado ka na. Para kang um, makakabalik dun sa, sa maayos na sitwasyon. Parang ganon. And there's a tower moment for major changes. Unti-unti nang maayos, no, ang iyong kalagayan, sitwasyon, pakiramdam. And there's a Three of Cups, represent with the King of Pentacles. Maging secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka, pangalagaan at proteksyonan mo ito. And there's an Ace of Pentacles. There's something a big shit and big money coming in. May malaking opportunities and malaking bagay na tutulong sa'yo. Mag-ingat ka, no, sa mga taong um, pakikisalam mo, pakiki, um, collaborations mo, communications mo, na maging aware ka.
Yung mga taong uh, makakahalubilo mo, maging ingat ka. Maging um, matured ka pagdating sa emosyon. No, huwag kang magiging pala desisyon. There's a Four of Cups na pag-isip mo mabuti ang bawat decision and actions mo. Not just something as self-evaluations. Na maaaring naguguluhan ka kung uuwi ka ba o hindi. Kung babalik ka ba from Philippines, no o hindi. O babalik ka ba sa ibang bansa o hindi. And there's something the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, aani ka na ng mga pinaghirapan mo, ng mga pinagpaguran mo. Lahat ng bagay na yan na unti-unti mo nang uh, ma-harvest. And there's the King of Cups. There's something devoted. It's a for the person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. No, you need to take an action from this. Kailangan mo kumilos, gumalaw, and this is something full support ng iyong uh, person. And this is something that is wants for a new idea, new project, new business ventures. No, maaaring babaguhin ito ang nakasanayan mo or ay magkakaroon ka ng bagong trabaho. What is the Three of Cups? Because the King of Pentacles. So there's something, a magician with a manifestation. Lahat ng bagay na um, gugustuhin mo, makukuha mo. Na maging aware ka lang na sa mga taong uh, makakahali, makakahalubilo mo, na makakasalamuha mo, makakausap mo, maging maingat ka lang sa kanila. No, huwag ka nang titiwala ng lubos, or piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's something that two of wands by choices, piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo, piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Huwag kang padadala ng tension, ha. Parang magiging ano ka dito eh, um, eager. Parang sabik ka or gustong-gusto mo makuha yung bagay na, pero kailangan maging aware kaya hindi lahat dapat gusto mong kunin. Kailangan mag-ingat tayo sa mga um, i-manifest natin. No, yung gusto natin makuha, dapat yun yung bagay na kaya lang natin i-priorities or i-manage. Na hindi something that Ten of Wands kasi kung ito, kung itong bagay na to, kuha ka lang ng kuha, bibigat. No, hindi mo kakayanin. You are also multitasker. But definitely, kailangan alamin mo lang kung ano yung kaya mong bitbitin. No, kailangan pag-isipang mabuti. And this is something the King of Wands, now look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung magiging possibilities. So let's see what is additional messages. There is a Two of Cups with a partnership. Na mag-ingat ka rin dito sa mga taong uh, makakausap mo, makasalamuha mo. Na there's a, oh my God, may gumagabay daw sa'yo dito, ancestor guides. Na may gumagabay daw sa'yo dito. And there is something an action and movement. Unti-unti na magkakaroon ng changes and development sa situations mo. And there's the Hangman, baguhin mo na yung perspective mo, magkakaroon ka ng bagong trabaho, pero baguhin mo na yung nakagawian mo at nakasanayan mo. For the outcome, guys, so there's a Justice card, hustisya. Makukuha mo na yung hustisyang nararapat sa'yo. There's something balance.
And there's an Ace of, Ace of Swords with a mental clarity. Bibigyan liwanag to sa isip mo. Ano ba yung kailangan mong piliin? Ano ba kailangan mong gawin? No, ano ba kailangan mong i- i-manifest or kailangan mong i-prioritize? And there's the Sun card. No, gagaang lilinaw lahat sa yung bagay na yan. Magiging balance at magkakaroon ka ng control, no, sa pangarap mo. And there's a Hermit card. The answer you need is here. No, binibigyan ka na ng kasagutan ngayon. And of course, there's something that that with an ending and new beginning. Sabi ko na nga ba, may tatay ka dito na gumagabay sa'yo. Or brother or lolo. No? May gumagabay sa'yo dito at bibigyan ka kasagutan sa panaginip mo. And there's a devil card. No, baguhin mo yung perspective mo dito, mindset, there's a something toxicities, no, negativities. Ito yung kailangan mo na baguhin. No, maaaring mag- magkakaroon ka ng bagong trabaho, no, or bagong negosyo, bagong pagkakabalahan, bagong pagkakakitaan, maging aware ka lang dahil na, napapalibutan ka ng mga inggitera. At the same time, magiging aware ka lang sa mga taong pagkakatiwalaan mo. Dahil may taong gusto magpabagsak at sumira sa'yo. Maging aware. There's a five of wands in the part of the deck, competition or competitors or komplikasyon. Meron talagang bagay or tao talaga na hindi natutuwa sa success na tinatamasa ng isang tao. Maging ingat ka lang sa mga taong uh, makakasalamuha mo, no, makakahalubilo mo, makakausap mo. Hindi lahat ng bagay kailangan mo i-share. Magkaroon ka ng security on your own, with your, with your families. No, kailangan maging aware tayo with the taking action and decisions. No, lalo-lalo na sa mga thoughts and idea na i-share natin with other people. Dahil hindi lahat ng bagay ay parehas tayo ng hinahangad. No, ang iba, ang um, gusto malamangan ng isang tao. Kaya kailangan mag-ingat ka. There's something of toxic and negativities around you. Just being aware, baguhin mo yung perspective mo, ang pananaw mo sa isang bagay o sa isang tao. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career, finances and career, shuffle muna tayo very light. For finances and career, represent with the Nine of Cups. May offer talaga na darating, may proposal, promotions, and there's an offer na darating, bagong trabaho, bagong negosyo. And of course, there's something the Four of Cups, uh, Four of Pentacles, for saving money, protection mo, yung grounds mo, even your territory, yung finances mo. Na maghigpit ka ng sinturon. Kung alam mong walang pumapasok, mag-ingat ka sa pagkagastusan. And there's a strength with the confidence. Lakasan mo ang loob mo. Kung saan ka lalago, saan ka makaka-recover. There's a star card, healing and recovery. No, makaka-recover ka na for financial crisis or financial loss. Now, there's a Page of Pentacles, invest wisely. No, pagdating sa bagay-bagay, alam mo kung dapat kung paano lalago, lalakas ang iyong um, pagkakakitaan, No, ang iyong pinagpaguran, there's a Eight of Pentacles, mag-focus ka, no? At magkaroon ka ng concentration pagdating sa pag, pag-earn ng pera. No? Pagdating sa business, kailangan maging aware ka. Ito bang bagay na to na gagawin mo pagbukas ng business? Uh, there's a passion ba yan? No? Gusto mo ba yung gagawin mo na yan? Kailangan mahalin mo ano man yung bagay na uumpisahan mo at tatapusin mo. No? Hindi pwedeng sa una ka lang magaling. No? Sa una ka lang masaya. So let's see what is additional messages pagdating sa love life. So there's something the lovers. May, some of you may asawa na, may jowa na, may ka-live-in na, may kaharutan na. And this is something the moon card with the dream coming through. Matutupad lahat ng bagay o pangarap nyo. May mga bagay lang marireveal sa'yo dito. Magkakaroon ka ng intuition. And there's a Six of Cups, no? Some of you, there's something, a past situation or past person na maaring magparamdam or meron ditong, or either a friend of yours or family related or a toxic environment na maaring, kumbaga makilala mo kung sino tong parang sumasalbahe or um, nakikialam sa situations mo. There's a Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka kasi makikilala mo yan. And some of you baka mag-message sa'yo or mag-text sa'yo. No, magme-message to. Now, there's a judgment. There's something, a wake-up call. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Pag nag-message to, wag kang, wag kang padadala. No, baka mangutang. No? Magme-message to, it's either mangungutang to or susubukan kumuha ng impormasyon sa'yo. What is additional messages? No, pagdating naman tayo sa kalusugan mo. So there's something, the Six of Swords with the transition, makakalaya at makakawala ka na from, um, from worries, from stress, and there's a Two Pentacles, magiging balanse ng iyong emosyon, ang iyong kalusugan. There's a Knight of Swords in reverse, mawawala ng stress and stress-free, oh. Si mawawala ng stress at makakatulog ka na na maayos. And there's something, the Five of Pentacles. Some of you guys, no, maaaring makaka-recover ka na rin for financial crisis. No, meron dito nagbibigay pabigat sa'yo for financial crisis. Malalaman mo na, matutumbok mo na. Meron ka ng hinala, there's something intuition sa'yo. And there's a Knight of Wands, konting tiyaga lang, kailangan mo lang putulin, no, yung pakikipagkomunikasyon sa tao na to kasi naghahatak siya ng negative. No, iwasan mo makipagkomunikasyon sa mga taong puro problema at hinaing yung sinasabi sa'yo, kinukwento sa'yo. Stop na. No, kailangan mong mag-set ng boundary sa sarili mo. Kapag puro na kwento ng mga problema, kalma. Kailangan mong munang dumistansya. Hahatakin mo yung negativities na yan hanggang sa mangyari na sa'yo. So let's see what is the magical fire messages advice because a pick a card yes or no. With a pick a card yes or no, guys, pwede ka magtanong, isa lang magiging sagot dyan within one, two, or three. Kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na napili mo. Then of course, guys, please, um, sa mga nag-share ng videos ko, maraming maraming salamat po. Sa anumang uri ng social media platforms, maraming maraming salamat po. At the same time, guys, uh, comment down below kung saan lupalop kayo ng mundo para malaman ko kung saan umabot ang videos na to. So guys, let's see what is additional messages with an angel spirit, with a magic of fire messages represent what. So let's watch this.
Okay, nandito na tayo with the magical fair messages. With the magical fair messages represent what? New home. Sabi ko na nga ba, magkakaroon ka ng bagong bahay. No, makakalipat ka na. And there's a dead fade off. Lahat ng mabibigat, kailangan mo ng pakawalan at bitawan. And there's something dietary change. Kailangan mo rin mag-diet ha, tantanan mo yung kakalamon mo. No, masyado ka ng shubu-shubis. Lumalapad. What is a yin and yang oracle card? And there's something a third eye. Some of you, gagana na yung third eye mo. Makikita mo lahat ng tanong mo. Lahat ng bagay na gusto mo malaman. And this something it cycle with the changes. Unti-unti na magbabago ang eksena mo. Magde-develop na to bilang isang butterfly. No, there's something in transformations. No? And if there's a spy looking, watching at you, makikilala mo na sino yung sumasabay, sumusubaybay sa'yo. Laging nakatingin sa galawan mo. Magkakaroon ka na ng instinct and visions. Oh. So let's see what is additional messages. So let's see what is the synchronicities represent what? And there's something black. Oh, malalaman mo na kung sino yung nagbablock ng swerte mo. And there's an Empress card for revert. Magdi-disconnect ka na from the world. Kasi, oh, see, there's a night vision. See, there's a vision. Third eye. Oh, there's a black. And of course, there's something changes and spying, looking, watching at you. Na talaga malalaman mo na, matutuklasan, matutunghayan mo na kung sino tong tao na to na sumusubaybay. Oh, there's an evil eye talaga. And there's an evil eye na nagbablock, no? Parang kapag itong tao na to nakukwentuhan mo, nasisharean mo na information, hinahadlangan niya, tinututulan niya, no? Parang hindi siya natutuwa sa success sa tinatamasa mo. At the same time, guys, no, maging aware tayo sa mga pinipili nating kaibigan, ha? Hindi lahat ng mga taong totoo tayo is magiging totoo rin sila sa atin. Mag, kumbaga, mas maganda na yung um, magkaroon ka ng boundary sa sarili mo. Limitahan mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Then, of course, some of them, kung alam mo itong tao na to may evil or may inggit sa'yo, kailangan mo i-let go. No? Mag-set ka ng boundary sa kanya para hindi ka na, hindi na siya ulit makapasok sa buhay mo. Ganun lang yon. So, let's see what is the romance angel for Mystic Love Oracle deck. So, let's see here with the romance angel for Mystic Love Oracle deck. And there's a freedom. So, see, makakalaya ka na from this situation. Surrender mo lang. Kailangan mo na pakawalan at bitawan. Now, there's a player. Meron talaga naglalaro sa inyo relasyon. Kaya nag-aaway kayong dalawa ng partner mo or asawa mo eh, lagi eh. Madalas, hindi kayo nagtatalo kayo. Kasi meron ditong gumagawa sa inyo ng eksena para hindi kayo magkasundo, magka-problema kayo. And there's something bonding. Kailangan nyo ng bonding intimacy. No? Kailangan nyo ng time ng person mo sa isa't isa. So, let's see what is an eagle's number represent what.
And there's an eight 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 with a personal power. Wow, ganda. Money. Oh my God. Napag eight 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 is something money. All that is good, pleasant in your life will, will be multiplied. Angels are sending this number to reassure you to, to have a prosperity well-being ahead. Your surroundings will treat you with admiration and respect. Use it for the greater, greater good. No, itong bagay na to ay maaaring uh, magkakaroon ka talaga ng material and spiritual abundance, diba? Kasaganahan talaga na mam-, mam-, uh, mamamayagpag, mamumutangi sa lahat, no? Kailangan mo lang lakas at kumpiyansa sa sarili mo. What is the Money Move Oracle deck? Sabi ko na nga, bay, alam mo, may potential ka para maging masagana at maging maganda buhay mo. Hinahadlangan lang. May itsuserang, ano, pakialamera, inggitera. There's a duality. Don't lose your vigilance. No? Wag mo pa rin haya, uh, wag mo pa rin hayaan mawala yung pagiging mabuting tao mo, no, sa mga taong gumawa sa'yo ng hindi maganda. No? Lagyan mo ng protection yung sarili mo. At the same time, dumistansya ka na lang. No? Para hindi ka na makagawa ng anuman. There's a shadow work represent what? And there's something divine juggling. Progress, inner harmony, master different aspects of yourself, both light and dark. No? Kailangan na malaman mo ang kahalagahan ng mga pangyayari sa buhay mo, kung bakit mo nararanasan yung bagay na yan, bakit kailangan mo mapunta sa, sa posisyon na ganon. No, kailangan malaman mo kasi may hinahatid na mensahe tulad ng isang ibon na binibigyan mensahe na para malaman mo ano magiging kulay ng napakadilim mong mundo. No, doon mo makikita yung transformation at makikita mabubulaklak at sisibol ang panibagong pag-asa sa buhay mo na hindi porkit nasa madilim na parte ka ng buhay mo ay wala ka na makikitang liwanag. Tandaan mo, lahat ng bagay na yun ay may muling sisibol na, na liwanag at pag-asa sa buhay mo. Nasa tamang progreso at proseso ka, kumapit ka. What is the clarify for a, a love situation? For clarifying for a love situation. Represent with a deeper water. Step out of your comfort zone, explore your new depth. No, kailangan mo palawigin at palakasin ang iyong kaalaman, kakayanan at pag-ibig at pagmamahal. No, kailangan mong kumawala sa takot, pangamba, yung nagbibigay lungkot, kailangan mo yan palayain sa puso't isip mo. What lies beneath with a hidden future? What lies beneath with a hidden future represent what? Represent with an expected and new beginning. Na mag-expect, mag, mag-expect ka raw na may bagong simula na tatahakin na ngayon na. Na magsisimula na to, kumapit ka. What is a clarifying for a life situation represent what?
What is the clarifying for a life, life situation represent what? And this something ocean of possibilities. Navigate through the boundaries of ocean of possibilities where horizon whisper of untold opportunities and plenty paths, no? Marami kang tatahakin, marami kang uh, mapupuntahang eksena o sitwasyon, kalagayan mo, karanasan mo. Pero isa lang ang mga bagay na ibibigay sa'yo at posibilidad na mga ay pag-unlad at paglago mo. Dahil marami kang mararanasan, matututunan, no? At uh, mapagdadaanan dito na magpapalawak ng iyong kaisipan at um, karanasan at pag-ibig na maaaring uh, magbibigay sa'yo ng pag-unlad sa pagmamahal. So let's see what is a part of the light represent what? Let's see what is a part of the light. Represent with the reality. No, ipapamukha sa ang realidad ng mundo, ang realidad ng buhay mo. No, I am a loyal to myself and other, removing the mask I worn and letting go of illusions with confidence in myself. I show the true strength. You know, I no longer need to hide. I replace shame with empowering force of love and truth. Diba? Kumbaga ngayon, binabahagi mo na ang totoong ikaw. No? At um, ibinabahagi mo na to na may lakas at loob at pagmamahal sa sarili mo, na hindi mo kailangan ipeke yung sarili mo, no, sa mga tao na yan. Hindi mo kailangan ipeke yung sarili mo na makikisama ka sa kanya, ganito, ganyan. Mag-set ka ng boundaries. Hindi mo kailangan makipagplastikan. Bagkus kailangan mo dumistansya. Diba? Sa mga negatibong sitwasyon or negatibong tao. So let's see what is additional messages with a pick a card, yes or no. Let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no, guys. This is it. So let's start with the number one. So there's a no. Getting caught net loss on the tail end of things, no? Kumbaga unti-unti mo na mahuhuli, no? Itong bagay o sitwasyon na to. No, wag mo na ikakila, hindi ka na makakalayat, hindi ka na makakawala sa situation na to. Kumbaga kung alam mo na, kailangan mo nang um, alisin yung sarili mo mula sa pagkakaagapos dito. And there's something I know again. Making a final effort, falling away, withering. Ibig sabihin nito, bulok na yung situation na to, ito na yung bagay o uh, masasayang lang yung effort mo, na wag mo nang ipilit, wag mo nang, kailangan mo na lang umalis at lumayo, no? At tantanan na. Wag mo na ipagpilitan pa. Hindi na sisibol. And there's a no again. No, there's a something, guys, with a feel wrong by the idea, manipulated, led astray. No? Alam mo nang mali, alam mo na yung maling iniisip mo, wag mo nang ipilit pa. No, dahil magkakamali ka lang hanggang sa um, itong sitwasyon na to, hindi ka na makabangon. Umiwas ka, tantanan mo, tigilan mo. So guys, this is um, a random gabay for the sign of This is a random gabay for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapo na biyayang manumbalik sa inyo. Mala- maraming salamat po yung see the next video. Bye-bye and babush.